Oops, oops, baka magkabuhol-buhol. Ayos, malaki nga. Baka makawala pa, sayang. Huli! <laughs> Huli, pla-pla. Hulala. Hey, mga tupay. Up, up, oops, oops, baka magkabuhol-buhol. Iyon, oh. Iyon, oh. Ayos. Huli mga katupay. Yung kasama, nakahuli yung kasama namin angler mga katupay. Sa akin naman mga katupay ay wala pa. Iyon, oh. Yun, huli. Huli, huli. Malaki. Malaki, malaki. Malaki, dade. Oo. Ito, panalop. <laughs> Master Mike, ikaw nakahuli? Ayos, malaki nga. Baka makawala pa, sayang. Ayan, yan, yan. Ayan, salop. Yun, lak, malaki mga tupay. Yeah. Yun. Woo! <laughs> Huli mga tupay. Huli! <laughs> Huli! Malapad din, oh. <laughs> Sayo-sayo. May pasayo-sayo pa talaga. <laughs> Woo! Huli. Huli mga tupay. Huli mga tupay. Huli. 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 Pla-pla. Hulala. Ay, ay gra, sakit, sakit ng ano ko dadi. Andulas.
Ang basahan. Ang basahan naman tayo.
Uy, dadi.
Dali, ang dali.
Hmm. Lagay mo muna yung sayo. <laughs> Madulas. Grabe.
Huli.
Oh, laki pa naman mga tupay, oh. Ay, grabe. Oh, oh, pagkitanggal na di. Na ano na ako, nadala na ako sa tinik na di. <laughs> Ang sakit din mo nakatinik na di.
Talaga ah.
Uh. Okay lang, nalunok na di.
Ay, nalunok.
Ay, ay, nalunok.
Atay.
Uy, nalunok. <laughs> Ma, ma, ano, ma, ma, ano yung taga?
Oo, dali.
Mabuhol-buhol.
Oo talaga. Dali, dali, dali.
Ay, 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 ay.
Ah, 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 ah. Wag, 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 dali, dali.
Ay.
Ah, bitaw.
Bitawan dadi. Ay, tadi. Ay. Naku, nabuhol na dadi. Inaingatan ko nga hindi mabuhol.
Ano, malikot.
Sige. Ay, ay, mahirap mga katupay pag malaki.
Talaga ah.
Likot.
Ako na, ako, ako, ako. Ako.
Uh.
Ayun.
Ayan. Ay, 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 ay.
Ikot-ikot niya. Sa bagay, madali lang ikitagal niyan.
Ay, grabe ng hirap. Tanggalin, daddy. Tanggal na.
Ah. Wala.
Yun. Easy, ako na bahala niyan. Dali. <laughs> Basta hindi na nabulo masyado. Hey, thank you, daddy.
Eh, kaya mo?
Hey, sige, ako na, daddy, para di ka mabalahaw. Dami rin nila doon mga tupay, oh. Kasama si Master Mike T V mga tupay, nandyan din. Isa pa na namimingwit dyan mga tupay. Meron din dito sa kabila mga tupay, ayan oh. Ha, dami namin ngayon dito mga tupay. Yung iba umuwi na nung lumakas yung ulan mga tupay dahil baka daw babahaan sila. Kasi malayo pa lang yung mga pa-uwian nila mga tupay, sa Valenzuela pa sila uwi. Kaya umuwi sila ng maaga nung bumuhos yung malakas ng ulan mga tupay. Kasi ito naman sila ay napasilong sila mga tupay. Nung tumuli lang, tumila yung ulan mga tupay, bumalik sila dito. Kami, dito lang kami. <laughs> Pati si Master Mike T V. Dito lang din, kami lang tatlo dito, ako at saka si Mike, Master Mike at saka si Daddy. Kami lang dito tatlo na iwan mga tupay nung kasagsagan ng ulan. Lakas ng baha ng tubig dyan mga tupay, wala rin kumakain na tilapia mga tupay. Kaya nung tumila yung ulan, wala na rin ganong baha, nabalikan na rin sila dito mga tupay. Huli! Uy, nakawala. Pla-pla, plastic. Mga tupay, natapos na yung ulan. Ah, dito pa rin kami, namimingwit pa rin kami dito mga tupay, walang sukuan. Uminit man at umaraw. Doon sila si Master Mike T V. At pan, may mga bumabalik na mga tupay, mayroon ding umuwi na mga tupay sa kasagsagan ng ulan kanina. Yes. <laughs> Shout out! <laughs> Katopay Vlog. Okay, yan, mga mga angler, mga kasama kong angler mga tupay. Ha? Kinakagat-kagat na. Yan sila si Master Mike T V. Ano, <laughs> umpukan din sila doon. <laughs> Umpukan din sila doon mga tupay. Ako naman dito lang ako. <laughs> Yes mga tupay. Tuloy-tuloy pa rin ang bingwitan dito mga tupay. Walang sukuan sa ulan.
Uh, mga katupay, hapon na.
Wala talaga.
Malapit na kami umuwi.
Pain natin.
Ha?
Pain.
Pain.
Ah, ano yung sa paa mo?
Mga katupay, si Master Mike T V, uuwi na sila. <laughs> Master Mike.
Okay, Master. Next time ulit. Next Sunday.
Okay, next time. Sa sunod linggo na naman siguro. <laughs> Ingat kayo, uh, Master. Ito mga katupay, natanggal yung pabigat ng ano ko.
Nagain na janitor.
<laughs> Kinain ng janitor fish siguro. Natanggal eh. Pambirang buhay. Marami rin kayong hil- huli, Master.
<laughs> Ikaw, kamyas, gusto mo ba?
Ayun, malaki. Ano yan? Ay, ayo.
Kamyas.
Thank you na, Master. <laughs> Pang ano yan, Master? Panglaban sa sipon. Hmm, marami rin pala, ano?
Anim. Yung doon na huli ko, ganito sus.
Hmm.
Three finger talaga.
Pero puro malalaki, Master, no?
Oo, oh, malalaki. Dito lang yan.
Pwede na. Oo.
Yung dito ko lang nahuli yung kasi yung doon.
Oo.
Dito kalalaki.
<laughs> Maliliit.
<laughs> Tatlong piraso tsaka dalawang dalawang kanduli.
<laughs> Ah.
Nabwisit ako nung una ko huli.
<laughs>
Ako yung teto.
Uh, Next Sunday na naman, Master.
Buhaya. Di ba sir? Ingat, ingat kayo.
Sige, salamat, Master, salamat.
Sige, sige.
Ingat din kayo, Master. Sige. Huli, huli. Huli. Huli, mga tupay. Oh. Malaki na di. Oh. Upa. Upa ang pain, mga tupay. Sige. Sige, kuya.
Salamat sa pagbiwas.
Oh, sunod na rin kami. <laughs> Ingat kayo, ingat. Pauwi na sila mga tupay. Kami na lang ni Daddy dito. Patibayan ang loob. <laughs> Eh, susunod na rin kami. Uwi na sila mga tupay dahil hapon na.